Stable ang presyo kan buhay na orig asin karneng orig sa Bicol. Ini ang sinabi ni Lovella Guarin, ang tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol. Sigun kay Guarin, dakulaan ang bagdigdi kan mga programa na padagos na pigbubusol ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Saro na nga ni digdi ang programang Kadiwa ng Pangulo kung sain direktang naipapabakal kan mga saradit na negosyante, siring kan mga hog raiser ang saindang mga produkto sa mga parabakal. Basado sa pinakahuring hog price monitoring kan ahensya, ang probinsya nin Masbate ang may pinakahalangkaw na presyo kan live weight o buhay na urig na nasa two hundred to two hundred fifty pesos kada kilo. Sinundan kan Camarines Sur na nasa two hundred ten to two hundred twenty pesos kada kilo, two hundred to two hundred twenty pesos per kilo sa Albay, two hundred to two hundred ten pesos per kilo sa Camarines Norte, one hundred ninety to two hundred pesos per kilo sa Sorsogon, asin one hundred seventy to one hundred eighty pesos per kilo sa Catanduanes. Mantang sa retail, ang probinsya nin Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na pabakal na nagpapakol sa three hundred sixty to three hundred seventy pesos. Sinundan kan Camarines Norte asin Masbate na nasa three hundred fifty to three hundred sixty pesos, three hundred forty to three hundred sixty pesos sa Albay, three hundred forty to three hundred fifty pesos sa Sorsogon, asin two hundred sixty to two hundred eighty pesos sa Catanduanes.
Ah, ang D A naman po ini-ensure na stable yung mga prices natin, ano, and ah, kaya nga meron tayong daily price monitoring through our Bantay Presyo, and also yung mga affected po ng A S F, ah, lalo doon sa Catanduanes, ay meron naman po tayong mga measures na ginagawa para ma- ma-ensure po and ma- ma-contain, ma- ma-control na po yon and hindi maapektuhan yung ating hog industry and yung ating ah, mga presyo po ng mga karne sa merkado.
Ang mga paratyendang ini sa merkado publiko kan Legazpi, agrangay ang diit na supply nin karning urig sa merkado. Huli sa subuot, pigpaprioridad kan hog raisers ang mga parabakal sa luwas kan rehiyon. Huli ta mas mahal subuot ang presyuhan sa luwas kan rehiyon. Sa ibong kaini, dai man daa sinda makapag-umentong dakula huli ta habo man nindang gipiton ang mga parabakal. Asin nagsusunod sinda sa ipigtalaan sa naman na presyo. Hagad sa nadaan ninda na matabangan sinda kan D A na mapugulan ang hog raisers sa Bicol na makontrol ang siring na kalakalan.
Maluya. Pero kaya ang iba nga, nagreklamo, mahal na ang karne. three fifty ba ang iba, three sixty. Mahal na talaga.
Nakulangon kami sa orig. Siyempre, mahabol kami kang presyo ninda. Sa Manila, baga, alangkaw ang rate. Digdi ang trabaho, ababa, ang, ano, di siyempre, dai man ninda kaya bakalon ang karne sa kamahal-mahal.
Mientras tanto, sigun sa D A, padagos ang saindang pigigibong mga interbensyon para masiguro ang food security sa rehiyon na nakalinya sa advokasya kan Administrasyong Marcos. Nangapodan man ang ahensya sa publiko na suportahan ang mga produktong lokal asin lokal na negosyante para sa mas magayon na ekonomiya kan Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.